Ayan po, kung naghahanap po kayo ng mga damit, mura-mura po. Ayan po, nakasampay na po. Mura-mura, imported po yan. Bagong dating po.
Magkano po dito?
Ay, mura lang yan, fifty.
Murang-mura, friend. Pero Dabarkads, dahil murang-mura yan.
Buy one, take all.
Buy one, take. Grabe naman yun.
Solid naman yung deal na yun.
<laughs> Pero friend, dalawang tulog na lang ha. Yan na ang Rewind the Comeback Stage Grand Finals. Abangan natin ang mga... <laughs> Abangan natin ang mga...
Maglalaban-laban.
Maglalaban-laban.
Ay, good luck.
Sa E V stage, ang dami niyan. Abstract, Street Boys, X-People, Viker Dancers, Snapsacks, at Octo Maneuver.
Wow! Naku, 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 sino kaya mag-uwi ng two hundred thousand pesos?
Ang bigatin Sa Sabado na, Dabarkads. Rewind
eleven thirty pa lang.
Sabado yan, mga Dabarkads.
Grand Finals.
Dalawang tulog na lang. Oo. Oo. Ako hindi na ako matupulog. Excited na ako dyan.
Nay!
Oy.
Sino po ang kasama nyo dito sa bahay na to?
Mga anak ko.
Ito po mga anak po ninyo.
Si Mister nasaan?
Ano po nangyari? Bakit nakadalawang asawa kayo?
Namatay yung una.
Ah?
Namatay yung una.
Ah, talaga ba?
<laughs> Tama ka na naman.
Ibig sabihin,
Mayor, kahit ikaw gulat na gulat, ano? <laughs> Natatakot ka na rin.
May tatlong anak ako sa una.
Ibig sabihin, meron kayong naunang asawa.
Oo, tatlo anak ko sa una.
Tapos ngayon, meron uli kayong kinakasama.
Oo, dalawa, dalawang, di ba, pangalawa ko siya.
Yun. Tapos?
Dalawa yung anak ko sa kanya.
Dalawa naman, yung tatlo una. So, lima lahat ang anak nyo?
Oo.
Nandito lahat yung mga bata?
Wala, dalawa lang.
Yung dalawang kasama nyo rito, yung dalawang anak nyo dun sa pangalawa.
Sa una at saka sa pangalawa.
Una at pangalawa.
Yung mga bunso-bunso.
Ay, yung parehong bunso. Bunso.
Yung, mga, yung mga panganay, nasaan na?
May mga pamilya na sila.
Mm.
Anong nangyari doon sa una niyong asawa?
Namatay na, twenty, thirty-three years old.
ano, Paano pong kinamatay?
Ano po kinamatay? Bata naman.
Eh, kulam daw, sabi nung mga kamag-anak.
Ba't ano ba inulam nyo?
Ulam?
Kulam daw, Mayor. Kulam.
Kulam?
Ah, okay.
Sumasama pandinig mo, Mayor, ha?
ah, kulam. Paano po? Oo nga, pa-check up tayo, ha?
Kulam? Paano pong kulam?
Bataan niya pa.
Saan po nangyari to?
Sa mga barkada rin.
Eh, saan lugar?
Dandan lang din sa may kabilang
May mga kabarkada po siya mangkukulam?
Hindi, yung inom-inom ba ng alak? Yung...
Alam po namin na uso lang yan sa probinsya, pero dito sa, Pil sa Maynila, parang wala namang ganyan.
Inggit lang sa kanya. Inggit.
Ano po yung nangyari? Anong Oo, Na, May namaga.
Ah, may namagaba, ganon? Or...
<laughs> Ano po nangyari?
Lumaki ba dyan?
Hindi. Yung ano lang, yung... Sabi lang sa akin ng manggagamot, five months na lang itatagal nito.
Ah?
Sabi ng manggagamot?
Oo, five.
Yung albularyo?
Oo, yung albularyo.
Ah.
Hindi nyo pinadoktor?
Dina, hindi. Dinaan lang daw sa alak yun eh.
Nako.
Pero Mayor, may ganun talaga sa amin sa probinsya. Sa, Inom din.
Sa inyo?
Namatay lahat.
Bakit?
Yung pulutan pala kasi tulingan.
Oh.
Hindi natanggal yung buntot.
Kin Nakakamatay ba yun?
Nakakamatay.
Oo.
Matulis ang buntot nun eh.
Namatay sa tinik.
Niya.
Tulingan, sabi ko na eh.
Ah, ang tulingan ba may laso ng buntot?
Oo, tatanggalin niya.
Tatanggalin niya ako.
Ayun.
Totoo ba yan?
Pero sa inyo, ano nangyari sa asawa nyo? Nanghina ba siya? Ah, ah, anong kakaibang
Nakaramdam ba siya ng tumutusok na karayom? Mga ganun po?
Eh ba, paano nyo nalaman naging kulam? Anong, na, na- naratay ba siya?
Kasi nagtingin siya sa mga a, ano, albularyo. Sabi,
Dali lang po, mami, maputol kayo. Bago po mangyari yun, galing siya ng inuman.
Mm.
Paano kayo napunta sa albularyo at anong nakita niyong kakaiba sa kanya o siya, anong naramdaman niya, bakit kayo nagpunta ng albularyo?
Yung nagkakaroon siya ng mga libag-libag sa katawan.
Ligo lang!
Ligo!
Biden.
Ano, hilod niya. Na, ano, tsaka yung nag-iisa lang yung ipin niya rito, dumudugo.
Eh siya nalulungkot po kasi yun. kaya,
Oo, kasi nga nag-iisa lang yung ipin, walang kasama. Eh, dumudugo, lumuluha. Yun lang.
Oo.
Tapos, dinala nyo na sa albularyo. Tapos tinignan yung mga daliri.
Mahaba raw yung...
Hindi pantay.
Ay, French.
Check ko nga.
Ginaganyan niya kasi pantay dapat yung guhit.
Sabay-sabay nga tayo.
Pag mahaba yung isa, ibig sabihin, ibig sabihin, yun yung gagamitin mo sa ilong mo.
Uy. Paano pag parehas maiksi?
Kulang sa kulang.
Kulang.
Kulang to, kulang.
Ayan.
Maiksi eh.
<laughs>
<laughs> Tapos, ano sa...
O yung pangalawa, ano nangyari?
Yung,
Anong nangyari sa pangalawa?
Ay, nandito.
Buhay.
gusto niyo po ipakulam?
Buhay.
Ba?
Gusto niyo bang pahadayo natin ang inuman dyan sa kabila?
<laughs> Oo, umiinom.
Umiinom ba yung pangalawa? Hindi. Umiinom din.
Ano naman ang dahilan bakit kaiinggitan yung asawa niyo?
Kasi galing, nag-abroad yun, electrician yung kasi.
Ah.
Seven months lang siya nag-abroad. Tapos pagbalik niya rito, mga
Five months siya hinatulan.
five, five ano, months lang siya inano ng manggagamot, sabi huling linggo na.
Ba't di dinala sa doktor?
Hindi niyo man lang dinala sa doktor.
Oh.
Hindi.
Ay.
Bakit?
Hindi na dinala.
Bakit?
Ayaw niya magpadala eh. Huling linggo na nga rin yung padala.
Pera padala? Ipalawan.
Huling, pan, uh, huling ano, nung nadala namin sa albularyo, yung huling linggo niya na, tsaka lang namin nadala sa albularyo, wala na raw.
Parang rewind. Huling linggo na.
Ah, parang malala na ganun.
So ano na nangyayari? Talagang yung katawan niya parang puro libag na lang, ganon.
Oo.
Baka,
Trinay niyo pong paliguan?
Oo, pinaliguan namin, hinilod pa namin ng bato.
Hindi nawawala.
baka freckles na po kasi meron din.
Hindi, baka mamaya habang inihilod nila, nauubos na, balat na yung natatanggal.
Ay,
Ganon ba yun?
Hindi.
di naman daw.
Ali.
Hindi, mahirap talaga yan. So, yun nangyari. Pero dinaan nyo sa simbahan niya nung...
O, pina, da, anong ginawa nung ano sa simbahan?
Dinaan sa simbahan. Minisahan, minisahan. Dito sa may Saint Ann, ano, sa may, ano ba to?
Sa may Sharona.
Hindi, dyan lang yun.
Ma- iba Sa Rewind yun.
<laughs> Sa Holy Family.
Da- Dapat kasi, pag mga ganon, bagay, wala na si kuya. Check muna natin sa doktor.
Noon pa.
I-check niyo muna sa doktor.
Ayun eh, nung nawala siya.
Mm. Kayo po ba ay may trabaho?
Nagtitinda ng dyaryo.
Ngayon,
Ano pong balita? Anong headline?
Oo.
Andyan yung mga dyaryo ko yun.
O, di basahin niyo daw.
oh, mag- magbasa daw kayo. Ayun, eh.
May dyaryo pa pala, no?
Eto yung mga dyaryo. Eto, bossing, mga dyaryo niya. Ano to? Bulgar.
Oo, bulgar.
Mm. Magkano po ngayon ang dyaryo?
Ah, mga tabloid.
Sampung piso bulgar. Dose yung ngayon. Yung tabloid, twenty-five star. twenty yung, ano, bulletin.
Oh,
Meron pa bang bumibili?
Meron.
Magkano naman ang kita po, kita po ninyo dyan?
one fifty lang.
Pesos.
Pero nakapwesto lang kayo.
Isang araw.
Doon sa labas, inalagay ko lang sa bangko.
Mar- Marunong din po ba kayo mag-beatbox?
Hindi naman. Hindi, may tono lang. Ano ba probinsya nyo?
Bisaya.
Bisaya.
Bisaya, may halong Bulacan.
Oh.
Oo, tapos po, yan lang ang pinaghahanap buhay ninyo.
Mm.
Di ba kayo nahihirapan? Yung mga anak nyo naman, may mga trabaho naman.
Oh, may trabaho naman sila.
O bakit di na lang kayo mag-ano sa kanila, sustentuhan kayo?
Binibigyan din kami limang libo isang buwan.
O yun naman pala eh.
Eh kaso, yung tatlong apo ko walang ama.
Ba't walang ama?
Yung ama, tatay niyo yun. Ay, tatay, anak,
Yung, hindi.
Anak.
niyo.
Yung anak kong babae kasi, walang, wala, pinalayas ko yung asawa kasi lagi nagsusuntukan. Eh, kaysa dumami pa, di pag-iwalay mo na.
Ha? Sino po nananalo?
<laughs>
Napusta. Siya nanalo, pinalayas niya eh.
Aray.
Ah, pinaglayo, pinaglayo niyo na lang.
Suntukan.
Yung asawa pa eh, boxer.
<laughs> Hindi.
Ang suntukan, yung mag-asawa, nagsusuntukan.
Hindi.
Hmm.
Ay,
Kasi, tinadyakan niya yung anak ko.
Ay,
Di tinadyakan ko rin siya. Sige, lumayas ka na.
Tama.
Sabi ko ganun.
Siya pala nakitadyak.
Oo naman. Hindi, tsaka hindi ugali ng lalaki yung nananakit ng
Okay, okay.
Oo, wag ganun.
babae. Tanyo nga si kuya, nakulam at nakulam, hindi kayo sinaktan, di ba?
Hindi maganda
Ipakulam nyo nga po kaya.
Kaya pinalayas ko yung ano, tatay ng mga bata.
Pinalayas na.
Ngayon, malalaki naman na yung may mga bata.
Ah.
Lalaki na. Pinalayas na rin, bossing.
Okay, very good.
Pati yung asawa niya ngayon, pinalayas niya na rin.
Pinalayas. <laughs> Hindi, hindi pa. Eh, teka, eh, bago magka, mag, mapalayas yung asawa, bigyan muna natin ng regalo si nanay.
O, sige, sige.
Eto na muna po ang regalo ninyo bago mapalayas yung asawa at bago nyo kami palayasin dito. Regalo nyo galing sa Hanabishi.
Hanabishi. Meron po kayong water kettle with manika.
Merong stand fan with referee.
At meron kayong <laughs> spin dryer with aspile.
<laughs> At Thursday ngayon, ibig sabihin Hanabishi Day, mga Dabarkads. Madadagdagan pa po ang kapartner niyong Hanabishi Appliances. Pwede po kayo manalo ng turbo broiler, industrial floor fan, at coffee maker. Pipili lang po kayo sa studio ng rice cooker ni Riza. Ano pong gusto niyo dyan? One, two, or three?
Ang ganda.
Ang ganda. May manika ka rin, friend.
Grabe. Nagbe-beatbox yan.
Number? Number three daw.
Number three.
Ah, beatbox naman dyan.
Congratulations po, Nanay Melita. Dahil ang napili niyong number three, napakaganda po nito. Meron po kayong Opo, broiler!
Kasing ganda mo.
Wow!
Yeah.
Congrats po!
Hanabishi Turbo Broiler, maasahan ka partner sa kusina. Quality at affordable na. Talagang mas special pa ang bawat lutuin. Thank you, mga friends.
Hanabishi, kapartner ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na yan ni
Bossing!
At may Dabarkads din tayo ng share ng kanyang kapartner Hanabishi Story, si Joyvet Vertusio.
Ayun,
Si Joyvet, five years ng kapartner ang kanyang Hanabishi Refrigerator.
Joybet, ayan, dadagdagan din namin ng Hanabishi mo. Tatanggap ka rin ng Hanabishi Turbo, Turbo Broiler.
Turbo At sa iba pang mga Dabarkads, i-share nyo na inyong hashtag kapartner Hanabishi Story. I-comment yan ang picture kasama ang inyong Hanabishi Appliances. At kung ilang taon nyo na itong gamit, dito sa designated post, kayo magko-comment dyan, no?
Dagdagan pa natin another one, two, three, four, five thousand pesos galing naman ito sa T N T.
Katropa, may sulit na ali TikTok na ngayon. Yan yung new, new T N T TikTok Saya fifty. May three gig na, may Alitex pa.
Nagra- nagrarap ka.
Lahat yan for three days. Iba talaga ang T N T. Kaya mag-load na!
Dadag, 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 dagdagan pa natin ang regalo mo. Meron another five thousand pesos plus grocery items galing naman ito sa Pure Gold.
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo at sa kalidad, hindi kadihado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold,
always panalo. Dagdagan pa natin another five thousand pesos regalo galing naman ito sa
Birch three forty-five. May lakas depensa plus kaya ito dubuhos ang nutrisyon at pagmamahal with Birch three forty-five.
Mami, meron pa po kayong five thousand pesos at regalo mula sa Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Mga Dabarkads, itry nyo na ang new long-lasting bango ng Palmolive Naturals Intensive Moisture para hindi lang maganda,
aroma ganda. Bili na sa inyong mga suking tindahan. Dagdagan pa natin another five thousand pesos plus grocery item. Ay, grocery item. At regalo mula naman ito sa
Bioderm Freshen. Sa Bioderm Freshen, bida ka na sa freshness dahil bida na sa germ-killing action at added benefits. Bida pa yan sa bulsa, kaya mag-freshen up everyday gamit ang Bioderm Freshen. Gaya ng mga Dabarkads dito sa barangay na fresh na fresh dahil may regalo mula sa Bioderm Freshen. Ayan sila.
Ayan, Ayun, Ayan sila.
Nakapila, may mayor, nakapila sila.
Diyan pala sila, ba't di napunta?
Oh.
Refresh, ah. Meron pa. Meron pang five thousand pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo.
At dagdagan pa natin ng five thousand pesos at regalo mula naman ito sa
Tolak Angin Herbal Liquid Supplement. Mga Dabarkads, Heavy Gut Feels sa Tolak Angin. Tapos ang laban.
Congrats po.
Thank you po. May pambili ng gamit sa school.
Ano pong pinaglalaanan nyo?
Gamot sa, is- ay, pambili ng maintenance. Tsaka yung, ano, gamit sa school ng mga bata.
Gamot at gamit.
Ang kayo lahat gagawin nyo para sa mga anak at mga apo ninyo, no?
Gamit sa school.
Oo.
Ba't kayo umiiyak?
Maligayang maligaya lang.
Merry Christmas po.
Okay.
Ah, layo pa, Mayor.
Thank you, Bossing.
Eh, Ay, dagdagan natin ang ligaya mo.
Thank you sa Eat Bulaga, sa T V.
Maligaya ka na sa mga regalo. May forty thousand ka pa. At yung forty thousand, eh, gawin na natin sixty thousand.
Ito po, dagdag natin, fifty thousand, sixty thousand pesos.
Maraming salamat sa Eat Bulaga, Tito, Tito Vic and Joey, at saka kay Bossing. Maraming maraming salamat po.
Congratulations po. God bless you.
Congrats, Nanay Melita. At sa mga Dabarkads na nag-register at pumila dyan sa Barangay seven seven two, Zone eighty-four, San Andres Bukid, Manila. Thank you po sa inyo.
At maraming salamat naman sa mga barangay officials na tumulong sa ating mga kapatid ng saya at sorpresa.